Ang corporate gala ay punong-puno ng mga bisita. Si Cassandra ay tumatawa ng malakas kasama ang kanyang ama, si Ginoong de la Rosa, sa tabi ng isang malaking banner na De La Cruz Holdings Acquisition. Tahimik na nagliligpit ng mga baso, nakayuko ang mga mata. Aroganteng tinig. "Papa, napakaganda ng event. Sana makita ng lahat ang tagumpay natin sa pagkuha ng De La Cruz Holdings." Naglalakad, dala ang tray ng baso. Biglang bumangga kay Maria. Tumapon ang pulang alak sa damit ni Maria. Isang matandang babae. "Ay, nako! Ay Maria, ang tanga mo naman! Hindi ka ba tumitingin?" Ginong de la Rosa. Tinitigan si Maria ng may paghamak. "Hindi ba dapat alam mo ang lugar mo, katulong?" Tahimik, pinupunasan ang mantsa. "Pasensya na po, Ma'am Cassandra." Pabulong sa kasama. Sobra naman ang ginawa niya kay Maria. Nakangiti ng may kayabangan. Subtly hinawakan ang kanyang tenga. "Maria, oras na. I-activate ang Project Nightingale." Kinuha ang telepono at discreet na nagtap. Biglang nag-flicker ang malaking screen sa likod ni Ginong de la Rosa. Sandaling lumabas ang "Fraud detected" bago bumalik sa presentasyon. Nagulantang si Ginong de la Rosa. "Ginoong de la Rosa, napahiya. Isang maliit na technical glitch lang, ipagpatuloy ang presentasyon." Nakangiti ng bahagya, sandaling nagtagpo ang tingin nila ni Cassandra. Ang eksena ay lumabo at nagkulay sepia. Isang mabilis na montahe, si Maria bilang isang masayang bata kasama ang kanyang mga magulang. Tunog ng isang aksidente sa kotse, pagkatapos ay umiiyak na si Maria. "Ngayon, Maria, dito ka natitira at magiging kapaki-pakinabang ka." Bumalik ang eksena sa gala. Si Maria ay naglakad palayo, ang kanyang pagiging kalmado ay nakakagulo kay Cassandra. Pinagmamasdan si Maria, may pagtataka at pag-aagala. Nagbubulungan sa kanyang ama. "Papa, tingnan mo ang tingin niya. May iba sa kanya." Sa sarili, "Sino ka talaga, Maria?" Isang matandang bisita. Ang batang iyon, may kakaibang aura. Sa kusina, kinompronta ni Cassandra si Maria. "Ikaw ang may gawa ng glitch, di ba? Sabihin mo." Kalmadong tumingin kay Cassandra. "May mas malalim na issue sa sistema ng De La Cruz Holdings kaysa sa isang simpleng glitch, Ma'am Cassandra. Baka dapat suriin ninyo ang inyong mga papeles."
Nagulat, hindi makapagsalita, napahiya. Ang kanyang mukha ay namula sa galit. Isang waiter sa katabi. Ang tapang ni Maria, wala siyang takot. Naglilingkod ng inumin sa mga VIP sa isang pribadong mesa. Ginoong De La Rosa, nakikipag-usap sa isang kasama. Kailangan nating tapusin ito bago nila malaman ang loopholes. Walang pwedeng makahadlang sa 15 bilyong deal na ito. Tumango ni De La Rosa. Tumango. Naiintindihan ko, Ginoo. Kailangang maging mabilis tayo. Diskreto na ipinuwesto ang telepono sa gilid ng mesa, nire-record ang pag-uusap. Isang negosyante? 15 billion? Grabe ang halaga. Sana legal lahat. Hindi sinasadyang bumangga sa isang waiter na tapon ng tubig. Tumawang malakas, may panunuya. Ang lampa talaga. Lumapit, inabot kay Maria ang isang malinis na panyo. Ayos ka lang, Maria? Nagulat, ngunit nagpapasalamat. Salamat, Sir Marco. Galit na bumulong. Anong ginagawa mo, Marco? Nakakahiya! Isang bisita sa reaksyon ni Cassandra, may mga nagbubulungan sa paligid. Lumapit kay Ginoong Lim, isang pangunahing investor. Hindi sinasadyang nahulog ang isang napkin na may nakalimbag na legal jargon tungkol sa acquisition fraud. Hinulot ang napkin, binasa, nag-aalala ang mukha. May mga nagsasabi po na may mga butas sa kasunduan ng De La Cruz Holdings. Sana po ay maayos ang lahat. Ginang Lim? Mga butas? Paano? Ginoong Lim, lumapit kay Ginoong De La Rosa, may pagdududa. Ginoong De La Rosa, may naririnig akong usap-usapan tungkol sa mga legal na issue sa De La Cruz Holdings. Galit na hinihingi sa organizer na tanggalin si Maria. Tanggalin mo siya, hindi siya karapat-dapat dito. Insubordination. Matigas ang mukha. Ma'am, si Maria ang pinakamahusay na tauhan ko ngayong gabi. Consistent ang performance niya, hindi ko siya tatanggalin. Nagsalubong ang kilay sa galit, walang magawa. Walang kwenta! Kalmadong nakatayo sa likuran, walang ekspresyon. Ginoong De La Rosa, inanunsyo ang pinal na pagpirma ng De La Cruz Holdings Acquisition. Itinaas ang panulat, nakangiti ng matagumpay, kasama si Cassandra sa kanyang tabi. Ginoong De La Rosa, ngayon, saksihan ninyo ang pagtatapos ng pagkuha ng De La Cruz Holdings. Walang makakahadlang dito. Pinagmamasdan mula sa likod, nakakunot ang noo sa determinasyon. Ang mga tao ay nagpalakpakan, may excitement sa hangin. Ang malaking banner sa likod nila ay nagliliwanag.
Ginoong de la Rosa, malapit nang pirmahan ang dokumento. May ngiti ng tagumpay. Si Cassandra ay nangungiti sa tabi niya. Ang mga tao ay tahimik, nag-aabang sa malaking sandali. May nararamdamang tensyon sa buong hall. Pinagmamasdan ang eksena, may bahagyang pag-aalala sa kanyang mukha. Humugot ng malalim na hininga, ang kanyang kamay ay nakahawak sa kanyang pendant. Ginoong de la Rosa, sa wakas, akin na ang De la Cruz Holdings. Bago pa man dumampi ang panulat sa papel, humakbang si Maria pasulong. Hawak ang kanyang telepono na nagpapakita ng digital certificate ng pagmamay-ari. Hindi niyo po maaaring pirmahan yan. Ginoong de la Rosa, nagulat, nabitawan ang panulat. Maria, anong sinasabi mo? Dahil ako ang tunay na may-ari ng De La Cruz Holdings. Ang mga tao sa crowd ay nagulat. May mga napasinghap, may bumulong, may nagbulungan sa pagkabigla. Nagulat? Si Maria de la Cruz? Isang marangal na lalaki, humakbang pasulong, kinumpirma ang pagkakakilanlan ni Maria. Ang aking kliyente, si Maria de la Cruz, ang legal na tagapagmana ng De la Cruz Holdings. Ginoong de la Rosa, kayo ay inaresto sa kasong pandaraya at pagnanakaw ng identity. Mga pulis upang arestuhin si Ginoong de la Rosa. Ginoong de la Rosa, nagulat, nagprotesta, ngunit hinuli ng mga pulis. Hindi ito totoo! Hindi! Umalma, sinubukang sugurin si Maria, sumisigaw. Imposible! Hindi pwede! Ikaw nakatulong! Mabilis na humarang sa pagitan nila, pinrotektahan si Maria. Sapat na, Cassandra! Hayaan mo siya! Nagpupumiglas sa galit, ang kanyang mukha ay puno ng puot. Ginong de la Rosa, habang kinakaladkad palayo ng pulis, hindi ito matatapos dito. Babalik ako! Bumagsak sa kanyang mga tuod, umiiyak ng walang tigil sa gitna ng pagkabigla ng mga bisita. Papa, hindi! Ang mga bisita ay nagbubulungan, nagkakagulo sa mga pangyayari. Nakatayo ng tuwid, may bakas ng kalungkutan, ngunit higit sa lahat ay desisyon sa kanyang mukha. Ginoong Lim, lumapit kay Maria, nag-aalok ng paumanhin at taos-pusong pagbati. Maria, patawarin mo kami sa pagdududa. Ikinagagalak naming makita ang iyong pagbabalik. Mahinahon na tinanggap ang kanyang mga paumanhin.
Salamat po. Ang hustisya ay laging mangingibabaw. Kumuha ng litrato ni Maria, mabilis na nagtatype sa kanyang telepono. Marco, lumapit kay Maria. Ang kanyang mga mata ay puno ng paghahanga, respeto at pagsisisi. Maria, lagi kitang pinaniniwalaan. Patawad kung hindi ko nakita ang tunay mong lakas. Suportado kita. Ngumiti ng bahagya. Salamat, Marco. Isang kaibigan ni Marco. Pabuti naman at nagkaayos kayo. Habang papalabas si Maria sa gala, isang misteryosong figura, bahagyang natatakpan ng anino, ay tumawag mula sa gilid ng crowd. Misteryosong figura, malamig ang tinig. Mukhang hindi pa tapos ang laro. May isa pa pala tayong De La Cruz na haharapin. Huminto, may kislap ng pag-aalala sa kanyang mga mata na parang may nararamdaman. Lumingon pabalik sa crowd, may pagdududa. Sa sarili, determinadong tinig. Ang laban ay nagsisimula pa lang. Isang subtle, eerie melody ang narinig habang nagtatapos ang eksena.